Magiging rant video to. Ayoko ng rant video. <laughs> Ayun, okay, katatapos natin magpagas. Papasok tayo ngayon. Hindi ko alam kung may laman pa yung RFID natin, yari. Bahala na. <laughs> Tingnan lang natin kung meron. Ano motor yun? Parang ang laki. Ah, 437 pa. Sana totoo yun. Makakauwi pa tayo niyan. Ayun, expressway. Wala tayong topic. Samahan nyo lang ako pumasok. Ano ba to? GS ba to? Ang laki, parang ang lapad. GS nga, ang lapad eh. Mamaya, tignan natin. Tambucho, mukhang GS nga. Ganda. Pero ang liit ng box niya. <laughs> Ang laki ng motor, sa liit ng box. GS nga, pogi. Nga pala. Share kasi niya, bago yung gloves natin, Macna. Ganda. <laughs> Hindi siya masyado mainit. Swerte yung pagkabili natin. Pinili ko siya sa Moto Market dito sa ano, sa Uptown. Na pero napili ko kasi isang jacket natin Macna eh, di ba? Eh, gustong-gusto natin yun. So titignan natin to. Swerte nga kasi binili ko siya, nakalagay 1617. Nasa ganun yung price. Tapos mabayaran ko na 11 na lang pala. Ay ko bakit ang laki ng ano? Akala ko 16. Hindi sir, kasi last pair na. Kaya i-check nyo maigi yung size kasi kung mali yung size, hindi nyo na pwedeng ibalik yan. Sabi kasi isa na lang yan. Wala nang ibang size yan. <laughs> 1-1. So sakto, ganda pa ng kulay oh. Mura lang. <laughs> Hindi siya masyado mainit, tapos maganda siya. Komportable. Tapos may protection din naman, may knuckle, tsaka may slider din. Ayun oh. 1-1 lang, mura lang compare dun sa iba. <laughs> Tangina, naalala ko na naman yun. Compare dun sa binili ko isang gloves, parang 2,000 plus. Parang isang araw ko palang ginagamit. Tapos nilaban ko, washing machine, puta nasira. Okay lang, ang ginawa ko, minessage ko yung shop. Huwag natin sabihin yung shop tsaka yung brand. Magiging rant video to, ayoko ng rant video. <laughs> Teka lang, teka lang.
Alam, teka, ganito na natin sabihin. Ibahin natin yung tema. Ganito natin i-explain. Ganito natin i-deliver. Pag bibili kayo ng gloves, i-check nyo maigi. Bago kayo umalis sa shop, i-double check nyo kung may maling ano, maling tahi, hindi pantay yung tahi, or may natanggal na tahi, or yung kulay, kung may gasgas, tignan nyo lang maigi kung anong klaseng tela siya. Kung leather, check nyo kung may gasgas yung leather. Kung tela, kung may himulmul. Ganun nyo i-check kasi nangyari sa atin isang beses. Bumili tayo, pagkagamit natin, naulanan tayo. So, isang beses natin nagamit, nilaban natin. Pagkalaba, nasira. Winashing machine natin. Eh, lahat ng gloves natin, winawashing machine natin eh. Hindi ko alam kung bakit yun yung nasira. So, nangyari, nasira nga. Ginawa ko, kinontak ko yung shop. Sabi ko, sir, wala ba tayong warranty? Kasi isang beses ko palang nagagamit. Kasi laban ko. Okay lang kasi, okay lang eh, na ano eh. Okay lang na hindi na mawawarranty. Kaso nang hindi okay yung sinagot nila sa akin eh. Rant pa din. <laughs> Sige, tuloy na nga natin. Hayaan nyo na. Sabi nila, hindi talaga winawashing machine yung gloves. Hand wash lang talaga. So, napaisip kagad ako. Kung hindi kaya ng gloves, yung pressure ng washing machine, what more pa kung maaksidente ako? Kasi, oh sige, kumikiskis, may tubig, umiikot, di ba? Eh, makinis yung loob ng washing machine eh. <laughs> Plastic lang yun eh. LC, plastic lang din. Eh kung na-aksidente ako, kikiskis yun sa sahig, sa semento, sa espalto. So sira kagad yun kung na-aksidente ako, di dali yung balat ko. Yun agad yung naisip ko. Sabi ko, mali yun, mali. Mali yung sinabi niya. Pero siguro nagkamali lang siguro siya sinabi. Defective lang talaga yung nakuha nating item. Eh, ganun talaga eh. May ganun talaga, di ba? May mga defective na item na nakakalusot sa quality control. So, tingin ko yun yung nangyari. Hindi ko lang nagustuhan yung sinagot nila. Pakita ko sa inyo yung message. Pati yung picture ng gloves. Pero, sana nasa bahay pa. Hindi ko pa siya napipicturean eh. Matagal na to, matagal na to. Hindi na to, wala na, hindi na to relevant. Mahigit isang taon na higit na siya. Ngayon ko lang nabanggit. Magmumukha kasing ano eh. Naninira tayo. <laughs> Pero hindi.
Dito pa lang, paakyat pa lang, traffic na, patay. Ayun nga. Yung picture, baka try ko picture ang pag-uwi. Kasi ano siya, para ma-picture natin siya ng close up, para hindi na makita yung brand. Kasi irrelevant naman na yun. Kasi matagal na nga. Ano lang to, tips na lang sa pagbili ng gloves. <laughs> Check nyo lang maigi. Kasi tingin ko, may tama talaga yun eh. Hindi ko lang na-check maigi. So kasalanan ko naman talaga yun. Kasi nga hindi ko chinek bago ko umalis. Dapat ikaw yung mag-check kasi ikaw yung nabili. So wala dapat tayong topic. <laughs> So yun na lang topic natin. Gloves. Okay, dito na tayo. NAIA X. Sobrang traffic. Hatid nyo ako hanggang sa opisina. <laughs> Grabe siguro doon sa EDSA. Uwi na lang kaya tayo. Work from home na lang. <laughs> Buti na lang, nakamotor. Pwede sumingit. Dito ang part, huwag na tayo sumingit. Kasi yan yung may toll gate, di ba? Isa kasi nasa kanan, pumupunta pa sa... Nasa kanan sila, kakanan pala sila doon. Pero nasa kaliwa sila nakapwesto. So, huwag na tayong sumingit dito sa part na to. Pwede pa rin pala, layo pa eh. Dami naka-GS ah. Ayan, share ko lang yung gloves ko. Ito yung ano, Christmas gift ko sa sarili ko. <laughs> Ah nga pala, Merry Christmas ang matindi sa inyong lahat. <laughs> Happy holidays sa mga walang Christmas, okay? Since Christmas, magki-Christmas na, December 20 ngayon. So 4 days, 5 days, magkapasko na. Regalo nyo na sa akin yung subscription nyo. <laughs> Okay? Again, Merry Christmas ang matindi. Happy holidays. Thank you na matindi. Hanggang sa muli. Bye-bye you.